Magandang araw mga ka-idol. Ayan, ngayon po ang tema po natin ngayon, ang content natin po ngayon ay tungkol sa tag-ulan. Pag tag-ulan, tag-gutom talaga dahil hindi tayo makalabas-labas. Yan, bago po ang lahat, paki-subscribe po ng aking YouTube channel, Idol Sargz T V. Ayan po, lumabas po ako ngayong araw dahil uminto po yung ulan. Ayan, naglakad lang po ako para hindi po tayo masyadong mabasa pag umulan na naman, kasi yung panahon ngayon, kadalasan umuulan, titigil ng konti tapos umuulan. Papunta po ako sa palengke upang mamalengke dahil hindi po tayo nakapagluluto, hindi po tayo nakapamamalengke, kaya yung ano natin, ano ko, bibili na lang ako ng makakain na luto dito sa palengke. Ayan mga ka-idol, kaya ito na, nandito na po ako sa palengke. Papunta po ako doon sa mga karinderya, sa turo-turo na lang po tayo bibili ng pagkain para ano, makapananghalian na tayo hanggang sa gabihan yung bibilhin kong ulam kasi masyadong maulan mga ka-idol. Ayan, dito na po tayo sa may ano, may mga isnakan muna gaya ng siomay. Ayan, siomay po. <laughs> Uh, konti lang po yung ano kasi maulan nga po eh. Ayan, mabinta rin ano, konti lang yung naluto niya kasi nabibili din. Ayan, kung makikita nyo, basang-basa po yung kalsada. Ayan, kukunti po yung tao dahil sa tag-ulan talaga. Ngayon, mga shear line, wala naman pong bagyo, kaya lang yung shear line, ayan, yung nagsasalubong yung lamig at init, kaya uh, yung resulta parang may low pressure pero wala naman. Ito, kaya bibili tayo ng ulam, yung mga luto sa palengke, ayan. Hmm. Sabay na rin po akong nag-video-video para ma para maipasyal ko kayo dito sa market ng Bato, Camarines Sur. Yan po. Tag-ulan po kasi, maya-maya uwi na tayo. Yan po yung mga luto, masarap luto sa palengke. O yan. Mamili lang tayo, namili lang ako. O yan, umorder ako ng bupis. Ayan, paborito ko. Yan, at pumunta ako sa may manihan kasi paborito ko rin yan mga kaidol, manihan. Sabi ng iba, pang patalino daw po yung mani. <laughs> Hanggang sa umuwi na nga po ako. Umuwi na ako dahil umuulan na naman. Ayan, umuulan na naman, umuwi ako. Yan, yung kalsada namin, papunta doon sa bahay.
Oh.
Hanggang sa tumila na naman yung ulan.
May nakamo.
Ayan, nagluto kami ng pansit yung mga katropa ko sa Sunday Club Basketball Team.
May nakamo. Oh.
Oh, si Ernie.
Ayan, nagluto-luto kami ng pansit bato.
Oh. Oh, may nakamo. Oh, takada ko nakadi oh.
Ayan, hanggang sa mag-snack kami ay mga kaidol.
Yan na oh.
Ya lima om.
Uh, Sa Iriga. Ah, ah, mga bata, oh, tadi na, oh, pancit, pancit. Oh. <laughs>
Ha?
Hmm.
Maurag man pati ay. Baling forty-five na iya.
Sirbi, nagluloko ba? <laughs>
Palaban niya, forty-five up naman. Iya baga nag-M B C. Oo. Dati, forty up. Kung nag forty-five na iya, boray naman.
May nakamo, kadakol ba kadi pansit, oh.
Nag ko iya, nag forty-five up.
Hmm, kadakol pa, oh. Kaya kamo, oh.